Internet check! So for today's video guys, wala kami internet, naputulan gawa nung hindi ako nakapagbayad. So nagpunta nga ako agad-agad sa malapit, pinakamalapit na bayaran dito sa 7-Eleven, shout out. At pinasok ko na nga ang 7-Eleven para makapagbayad. Ganito lamang guys, pindutin ang bills payment, hanapin ang PLDT. Then enter mo yung account number. Yan, 10 digits lang po yan. At saka yung area code, at saka yung kung magkano ang babayaran mo. Ayan. So dapat tama ang account number para hindi kayo ma-miss, para hindi ma-cancel. Pagkatapos sa ma-check, pindutin lamang po ang next. Pag sa area code telephone number, wag niyo na pong ilalagay yung 0 para hindi ma-miss payment. Ayan. So nilagay po ang amount, then the cellphone number ng registration ng iyong account.